Isisid ko na to. Oh, isisid ko. Oy! Oy! Hala! No, di ba?
Sino nga?
Nakalipila na ang mga kaindayan. Plus yung mga bus dito na sa gilid. Sabay din kaming lalabas. Kaya pala siya mahaba. May ate pa, oh. Sana all. Kaya pa, girl?
Yung sasakyan ko, naiwan ko.
Aha, okay. <laughs> Walang driver?
Hindi ko nadala.
Walang driver, girl?
Mabibitbit lang pala sana yun.
<laughs> Kaya nga, walang driver, mga inday.
Walang driver.
Finally, we are here in Okiro. Hano Pier! Ay, sa Hono daw Pier. Ayan na yung Hono daw Pier. Okay, let's go. Sasakay pa ulit?
Ja, sista bussen.
B. So guys, ito yung aming <laughs> liligo-liguan sa manda.
Min man och jag, det är vår favoritställe. Han brukar sitta här.
Ja.
Doon tayo.
Men vi ska vara där på stenarna.
Come. Come yun.
Yung mga anak ni Mega Mai, gusto gusto talaga ng dagat. Pwede sa biyot.
Ay, kay hindi man yun, ano. Mga nag-i-start pa lang ako, ha.
Tigil daw, yung mga tahong daw ay kinuha daw ng mga anak ay marami daw kinuha yung sige naruksan.
Ilagay mo daw dyan, di.
Yung maliit, pwede mo rin kunin.
Ah.
Sarap ang sabaw niya.
Mas gusto ko malalaki. Ayoko na maliliit. Ay, masarap.
Ayun, oh, daming tahong, oh.
Gusto ko kasi malaki. Mahilig ako sa malaki. <laughs> I bring beyond there. No problem. Hi! Hi! Ako ba? Oh, sorry. Hindi ka nagsabi. <laughs> Ayan, yan, yan. Ako. Pero maliliit man kasi. May malalaki niyang ga. Pero doon banda. <laughs> Look at Bian. <laughs> Bye, the Guben. <laughs> Look at Axel. <laughs> He pick up something. What is a Guben? <laughs>
<laughs>
Dupa.
Fötterna uppe. Så.
Oh. Yeah, dupa.
Men det räcker för mig, doppa.
Okay.
Sen så.
Mamulot na lang ako.
Lang galing ko diri, daghan kaayo.
Ha?
Pungko-pungko lang ko.
Gusto na po na ako talaba. Uy, may crabs. Crab.
Ayan, ngayon kumagat sa akin kanina. Ah.
Ay, gamay man.
Naano nga ako dyan eh.
Gamay. Pabuhayin ko muna yan si craba. Ay, maliit pa.
Marami, maraming crab.
Maliliit lang eh. Ito oh. Ay, maliit din.
Maliit eh.
Ay, ito malaki, ito malaki. Ito malaki. Whoop. Oh, Grace na ilang bel. Hindi lang.
Kaya mo kunin yun eh. Natatakot ako dyan.
Kaya nga kami din.
<laughs>
Saan galing-galing niya magkuha?
Natakot ako dyan.
Hindi ko na tuloy makita. Where are you?
Ito, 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 ito!
Saan?
Ito, ito!
Saan siya?
Laki niya, ito, ang laki niya! Dali, dali, dali! Yan, yan, yan!
Ay, maliit to. Mas malaki yung kanina.
Maliit ba yan? Malaki na nga yun. <laughs> Maliit pa yan!
Anong pinanguha mo, Teng?
Ano, muslor.
Muslor? Doon oh, doon oh. Pagkadami doon sa nipo ni ano, Marina.
Ang dami ko nang ano eh. Dami ko na rito.
Ay, pati ang mga kon dito, oh. Magkuha pa tayo.
Ito yung kinukuha namin, no?
Ano yan?
Shell.
Shells.
Aha. Meron? Meron pala yan? Mga walang laman ang nakikita ko eh.
Kaya nga ito. Sa ilalim.
Ah, sa ilalim siya?
Yes, kapain mo.
Asa?
Para kang nagtatats-tats, nag-i-imagine ng mga bilog-bilog. Sa ilalim.
Kinuha ko isa.
Basta nakabaon siya sa lupa.
Nakabaon.
Ito. So, wala naman tayong lagayan. Puno na kasi guys. Marami na kaming lagayan. Sombrero na lang. Ay, oo nga. Nakalimutan ko. Dito na lang natin guys.
Ah, basa na, wala ka ng kuwan.
<laughs> Sige. Okay lang. Marina! Oh, abi na ko, maligo na ta. Maghuha na tag-as, ano, talaba.
Sige lang taglig, ingon ligo, ani.
Kay mangi.
<laughs> Sige naman ako.
<laughs> Murag lawas ra man nato ni nabasa ani. Ang giti na ko nagbutod.
Anong nagbutod?
Yung parang alam mo yung sinaing
Buhangin.
Ah.
na sinalang mo lang tapos nakalimutan mong i-on.
Ah. <laughs> Nagbutod.
Yung nagbutod. <laughs> Diba?
Ah.
How many did you find? Wala pa. Maliliit.
Dalawa. Malaki.
Ah, ang galing niyong magkuha.
Yeah, malalaki nga. Talaga?
Oh, ito, malaki.
Oy!
Hindi pa ito. Ito, ano.
Ikaw na, me!
Masama na kay Litson!
Nabuksan ito na.
Nagrila sila doon.
Nagay kog Litson!
Nagrila sila.
<laughs> Sabi-sabi, kisa mo na bayhana kapal ang mukha. Nakisinggit na din. Na, si Babes Pinay ni siya, kung nakapanood ka.
Nagrill ka.
Hindi madami dito. Kunti dito.
Oo.
Or hanap.
Alam mo, kahit maliliit siya na talaba, ang taba.
Oh, malalaki ang laman. Oo, totoo.
Lalaki ang laman niya.
Kaya nga, mas maganda.
Kaya, mas gusto ko kunin yung maliit. Sorry po. Kahit bata.
Aray.
What's inside of those shells? Of these shells?
Gold.
Really?
Treasure. Gold in ano? In silver.
Dapat nagkuha tayo ng plastic, te.
Kuha kayo dun. Hindi na. Rowena, ay Rowena, Roa, Erio, Eriona, Rowana. Ano ba yan? Kuha ka doon na ano gang.
Ay, may nakuha nga ako, buti. Yung ano, ito oh, ganito.
Guys. Manisid sa guys. Ipalubat ko na lang siya. Tingnan mo guys.
Wala ka ng sombrero, te.
Wala na.
Ayan, nakatatlo na ako.
Mawala na yung ostron mo ngayon.
Oo nga. <laughs>
<laughs> Iba nang kinuha.
Iba na kukunin ko.
Pero ang hirap maghanap.
Oo.
Ang hirap siyang hanapin, nagtatago.
Kailan tayo makaasawa na may mga yate ah? Para dyan na tayo sa yate mag-upo-upo. Naragisan, pag sinuswerte ka nga naman.
Payati-yati ka na lang.
Diba? Manalo na lang tayo sa loto.
Wala ring pag-asa.
Problema kay wala man tagataya.
Ay, taya na kayo. Para marami tayo.
Paano ta si Paano na siya manalo?
<laughs>
Ah, pangalan mo, Ting?
Jenny.
Aba, si magkaedad lang ta.
Ha?
Maka magkaedad lang tayo. Nag-ate-ate pa ako.
Ilang taon ka na?
53.
Aw.
Layo mo. <laughs>
Tatlong ano lang, tatlong iri lang. Kumbaga ikaw, gamama papa na ako.
Ay!
Ilalabas pa lang.
Grabe.
Ang karabang animal. <laughs> Ay, nako.
Takot din ako dyan.
Sabihin nyo lang sa akin, basta malaki.
Ginataan ang labas niya sa akin.
Salbahe ka. Nilapitan talaga ako.
Hindi kasi kala nila, pagkain din yung kamay natin.
Ayan oh, may mga nakukuha na ako.
Dapat pala hindi natin ito sinabi, no? <laughs> Nagsisi tuloy ako. <laughs> Natatawa ako kay Ate Natawa ako kay Marina.
Alam na ano,
Siguro ba yung hanap mo? Ito may mga puti. Eh, here's. Jesus, dyan lang yan.
Nasa ilalim ng kwan.
Turuan kita.
sa ilalim pala siya.
Nasugat ng kamay ko.
Dahan-dahan lang kasi sa pagkapa.
Dahan-dahan.
Huwag malakas kay alam mo namang marami ditong ano, pirata.
Dahan-dahan lang. Huwag ka nang magkapa.
Ang daming sugat.
Ha?
Huwag ka nang magkapa.
Ang daming sugat.
O, tama na rin, Noah.
Tama na yan.
Hayaan mo na.
Huwag mo nang kapain.
Iba na lang.
Nasugatan na nga rin ako eh.
Baka
Yun lang ang nakakakuan sa pagkapa.
kuha ako ng oyster kay magkilaw daw kami noon ni ano, ni Angga.
Wala naman masyado dito.
Wala na. Pero at least nakakapa. Alam ko na kung anong kukunin.
Yan mo kita.
Hindi, nanonood lang ako.
Ah, sige. Bibs Pinay in Sweden, panoorin mo, matutuwa ka doon.
Ah, sige, sige. Aha, okay.
Magpalo ka to.
Follow, oh, wala pa akong cellphone dito. Mamaya.
Same ano lang sila. Same din lang sa YouTube ko saka sa Facebook.
Ayun, meron na talaga ako nakuha. Oh, oh.
Oh, di ba? Ang ganda.
Thanks to you.
Hindi ko alam kay ate. First time ko rin ito. Masarap daw, Ate Bebs.
Gisahin lang to. Pwede itong gataan.
Bisayin daw.
Gisahan? Aha.
Oh, ang laki oh! Pero walang laman.
Very good.
<laughs>
Walang laman. Sa pinakamalalim yan, yung malalaki talaga. May kapatid ka pa bang bata-bata dyan? Baka pwede kong juwain.
Sino saan?
Yan, lalaki. Para makatikim naman ako ng yate. <laughs>
Kunya yata yan? Magjowa yan?
Ay, magjowa ba?
Oh, yan. Oh, may jowa yan.
Baka pwedeng pahiram naman. Yate lang.
Babae at lalaki naman yan. Oh, magjowa yan. Nag-jojo na yan sa loob.
Ha! Ay, kala ko.
<laughs>
Oh, Diyos ko.
Ay, walang laman.
<laughs> Diyos ko, ang laki.
Sa mga ano yan, mga ganyan. Pero sa basta may ganyan siya, meron din yan siya. Problema, wala yan dito mga bandang yung mga gilid-gilid doon sa kabila.
Sa malalim na.
Oh, i-try natin. Tapos punta kaya tayo doon sa kabila.
Saan?
Doon, doon.
Sige, dahan-dahan lang tayo.
Tara.
Ay! Ay! May dumaan! May dumaan!
Saan ba?
<laughs> Sabi ko sa iyo eh.
Saan na? Saan na?
May dumaan! Hindi ko nakita.
Feeling mo lang yun.
Ayoko na. <laughs>
Palangga, pwede padala doon. Tignan nyo guys, ang mga nakuha naming chills. Sobrang dami. Ayan guys.
Ito pa yung, ito yung sa akin kasama din. Ito naman yung sa akin. May mga alimasag ako dyan, guys. Dito. <laughs> Diyan lang, guys. Tingnan nyo ang ganda. Hi! <laughs>
Halika dito.
Isisid ko na to. Oh, isisid ko. Oy! Hoy! Hala! Ano nangyari? Sakit? Ilak ko siya pag mag-swimming ako. Ilalak ko siya pag mag-swimming ako.